Umagang umaga, mga kapising ko. Pupunta tayo sa high tide kasi dahil mataas yung andamyo natin, mga kapising. Eh, delikado tayo mga slide nito. Ang taas. Exercise muna tayo. Magang umaga.
Fishing!
Musta? Nagplanong ka pa ng limpyo?
Oo, para malinis yung pantalan natin.
Ayun ang maganda. Dapat talaga umagang umaga.
Umaga, umaga pa lang, ma mainit na.
Exercise din. Mamaya, mainit na. Masarap, umaga pa. Kumakain na si kapising ko. Makain.
Kain mga walang hiya.
<laughs> Ayun.
Kain mga guys.
Kain mga walang ya.
Kain, kain. Kain mga walang hiya.
At maaga. Morning na morning na. Mga kapising. Ito, palakad-lakad tayo sa ating port para ma-exercise naman. Kaya tayo ulit.
Luto na!
Ay, oy!
Asa naman?
Si Sarap pa.
Wow, sarap ng almusal namin. Eto, <laughs> pinirito na.
Gago na po, anong tana? Buya, gano'n.
Guys!
Eto, nagluto. Ang sarap ng almusal namin.
Magsaing kayo ng okra, guys!
Okra. Yun, ang sarap ng okra.
Ito guys, ito na guys! Kompleto na guys!
Pangalmusal. Luto na. Ah, luto na rin yung kanin. Mamaya, kakain tayo pangalmusal. Sarap ng pagkain. Wow.
Dagat sa asin.
Oh, taas na, dalo na to.
Hi, good morning mga mga ka-fishing.
Morning.
Magandang umaga sa iyo dyan.
Okay, salamat. Ang sarap ng sauce mo ah. Nagpa-sauce ka.
Oo, oh, mga sound trip ka-fishing. Para sa umaga, umaga, para sa umaga.
Ayun ang maganda. Yun, masalamat. Salamat, Kapising.
Right now. You look into my eyes and